<clears throat> Nandun yung opus. Buti nagtanong tayo. Ang laki ng building oh. Condo yun, ganyan kaya trabaho condo eh. Pagkalaagan na nato. Hindi kasi pwedeng ano. So ditong banda naman yung mga ano dyan, ano, call center. Bawal tayo dyan. So, ano tayo? Magkamali tayo. Dapat dito ako nagtanong. Diretso-diretso lang kasi ako eh. Para akong kain. Ganda dito, magandang mga building dito, no? Kaso mga sa call center eh. Hindi tayo makapasok dyan eh. Hindi na lang, kailangan din natin magtanong-tanong pag may time. Kasi, ano tayo dito? Nasaan yung Opos, sir? Opos. Opos. Yung malaking tao na nakaganon.
Malayo pa.
<laughs> Malayo pa ganon? Ah, malayo pa ng mga lakwatsera. Oh my God. Di ba ang sinasakyan ko diretso doon yung binabaan? Parang ano na ko dito. Sabi daw ang layo. Okay lang yun. Sanay na ako sa malayo at na mag-iisa. Tanggapin na lang natin. No choice eh. Naparito na lang na mag ano. Dapat kasi ang babaan ko, ano, sinakyan ko kasi eh. Sabi ko sa Opos eh. Baka doon. Diretso naman yun. Pero okay lang mga lakatsera. Ganyan talaga ang buhay. Minsan mapaano ka, minsan ano. Diba? Kasi sabi kasi ng konduktor na yun eh.
Pero okay lang naman kasi ano eh, what's the matter? Ano? O diba, diretso yung ano mo. Tapos dito ako mag ano. Sunod ako sa kanila. Doon. Sunod ako sa kanila. <laughs> Ah! <coughs> Sunod ako sa kanila. <coughs> Ito ang literal na lagan. <laughs> Ito ang literal na walking, ang haba ng walking tour. May oras pa tayo kasi ano eh, 2 o'clock. Hindi. Pwede ba lumabang ito? Lumabang. Lumabang ka, Jennifer! <laughs> Yan mga lakwatera. <laughs> Yan ang nakaano sa atin. Hindi ba? Ay, naku. Ano pa naman eh, may oras pa. Alas 2 pa, 2 o'clock. Kaya, hindi talaga ako na-boring mga lakwatera. Kahit mag-isa lang ako maglakad, magsalita kasi kami ng voice over. Eh, wala nang music. Magsalita, hindi ako na ano. Sanay na kasi ako eh. Lalo may kasama ako. Jackpot na ako, may kasama ko. Yung kasama ko kasi nung nakaraang mga ano ko video, may pasok na kasi siya eh. Eh, may isa naman akong ano, bawal naman siya eh. Eh, bawal. No choice tayo talaga. Hindi natin pwede. Sabado lang kasi ang ano ko, Sabado lang kasi ang break ko. Kasi trabaho ako araw-araw. Tapos, hindi ko naman pwedeng i-ano yun kasi paano yung pambili ng bigas natin, mayayabo ng kaldero natin. Yan. So, dapat pala doon ako bumaba.
Pagkaano yung tour ngayon eh. Nasaan na yung opposite? Ay, dinidinma ako, mga lakwatsera. <laughs> Kakaya. Ito yung literal na lagan. So, ayan, mga lakwattsera. Nagkamali na naman tayo. Doon ako pumunta. Eh, nagtanong ako, dito pala daw. Dito, dito. Galing ako doon. Nagtanong ako, then galing ako doon. Wala na talaga. Wala nang power center. Dito pala yun. Baka tama, ganun yung ano. Parang, so, okay lang naman kasi ano, may oras pa tayo. Hindi masyadong maano yung buhay natin. Ligado yung time. So, ayan, nandito tayo. Sana hindi tayo nagkamali. Kasi galing ako sa kabilang, ano, kabilang stasyon. Fairness, ang layo ng nilakaran ko, ah. Kasing layo mo. Maganda namang mag-ano tayo dito. Dami. Madami. <laughs> Madaming mga wispo. What's happening over there? Ang daming huli.
Ang layo pa. Doon ako galing, oh. Very, ano. No choice tayo, mga lakwatserang. Ay, talaga na ito. Laag. As in, laag kahit galing tayo doon. Tapos pumunta tayo doon. Ang layo. Pulis. Mahiya tayo mga pulis yun eh. No choice tayo. So, ayun. Doon daw. Ay, akala ko ano eh. Oh, di ba? Ang layo ng pinag-anuhan natin. So, yun, yung malaking building na yun. Parang ano, may parang dalawang pulis, pero nahiya naman ako. Baka dakipin agad tayo. <laughs> Ano meron dito? Uy, Bridgetown naman eh. Bridgetown Destination Robinson Mall. So, ang ano? Ay, oo. <laughs> Oh, di ba? Oh, malapit na tayo sa katotohanan. Malapit na tayo sa katotohanan, mga lakwatserang. <laughs> Opus Mall. Malapit na tayo sa katotohanan. <laughs> Pero hindi tayo pasok dyan. Maya na tayo pasok. Pero mas maganda daw yung ano, marketplace. Pasok kaya tayo dyan, magpahangin lang. Hmm? Hindi ba, bawal ba yung ano dyan? Hindi ba lang marketplace? Bawal na makita video. Di ba ang init? Ayaw kasing alanganin tayo mag-ano kasi kadalasan hindi natin alam yung place, tapos magtanong pa tayo. Di ba? Nung una nagkamali tayo. Dapat kailangan natin ano, yung may ano tayo sa alam. Doon pala naman.
Di ba, ang layo ng nilakad natin doon? Wow, ang ganda ng ano. Opus. Yun na yung Opus. Di ba? Ang ganda. Opus Mall ba yun?